Yo, what's up, what's up, what's up mga karepa, mga karema, good morning, good morning everyone. Happy Sunday sa atin lahat. So, yun nga, ito, subukan uli natin na mag-YT. Subukan uli natin kung pwede pa tayo. Pero sabi ni boses ko, Ewan, kagabi kasi galing ako sa live niya, umakyat ako. Yun nga, tinanong ko yung aking channel kung okay pa. Sabi niya, tignan ko daw sa dashboard kung meron pa akong mga dollar sign. So meron pa naman din, meron pa rin man ako natirang dollar doon sa aking Google account. Siguro nasa 60 pa yon. Pero alam ko matagal na yun eh, nasa ilang months na rin, siguro mag-isang taon na rin. Pero andun pa rin siya. So ibig sabihin nga is nandun pa yun. Meron pa akong pag-asa na ituloy yung ating YT. So ayun guys, hingi ako ng suporta nyo na sana eh suportahan nyo pa rin ako kahit na matagal ako nawala sa YT, gawa nga nung na busy ako, marami kong inasikaso. So ngayon, isip ko na lang uli na bumalik. Try ko lang uli kung makakapasok pa uli tayo, kung welcome pa tayo sa mga tropa natin dyan, sa mga repapits natin. So kung susuportahan pa rin tayo, salamat pa rin talaga ng sobra. Din nga, nagtry din ako kahapon mag-upload ng video, dalawang video. In-upload ko, pumasok naman siya, then inopen ko yung dollar sign, so gumana naman. So ibig sabihin niya is na ano pa rin yung ano natin, YT. Then yun, tutuloy ko, kung tatry uli ako pumasok uli sa mundo ng YT. So yun, hingi lang ako ng kahit konti suporta sa inyo. <laughs> Hingi ng kahit konti suporta. Ibig sabihin, yun nga, balik ulit tayo then sa Tuesday, day off ko. So try ko kung marunong pa akong mag-live, kung marunong pa akong mag-live. Kung makakapasok pa ako, kasi nakalimutan ko na yung mga ano eh, yung mga dapat gawin pag nagla-live eh. So susubukan ko lang sa Tuesday. Then yun na nga, ang problema, wala akong alagad. Alam natin, di ba, kailangan may alagad kasi pambigay natin ng ano, ng tawag dito, pambigay natin ng jacket pagka may mga visitors tayo. So hindi ko pa alam kung pwede pa yun, kung gagana pa or kung pwede ba yung main. So Sa mga kapanood nito, comment naman kayo kung pwede ba yon kahit isang mobile na lang yung gamit ko kung magla-live ako kung sakasakali. Then kung paano pa ako makapagbigay ng jacket sa mga visitors natin. So comment naman kayo please kung pwede pa yon kasi wala na akong isang ano eh. Dati may alagad nga ako, di ba? So wala na siya. Eh na ano ko naman, kalimutan ko na rin gumawa. So kaya subok ako mag-live. Pag hindi talaga pwede, mag-ano na lang tayo, mag-upload na lang ako na mag-upload ng video gaya ng ganito, pangsamantalang video. So ayun nga, kaya rin na wala rin ako sa YT kasi nga gawa nga nung ano, nung tawag dito, nung na-busy ako ng sobra sa trabaho, then nag-asikaso rin ako ng ano, ng papers ng mga anak ko kasi nga binalak ko siyang dalhin dito. So nadala ko naman siya na, pero sa ngayon wala pa naman siyang work kasi 1 week pa lang siya. Sabi ko, <coughs> excuse me, sulitin niya muna yung ano, yung kahit mga ilang days niya dito para makapag-ikot-ikot, para makapamasyal. <coughs> Yun, medyo masama yung ubo natin, medyo may halong ano na yun ah, iba na yun ah. Kaya kumakain ako ng ano, Max Candy kasi nga mula nung galing akong bakasyon, inubo ko. Kasi puro tag-ulan sa atin. Laging tag-ulan. Hindi nga ako nakagala eh, lagi lang ako nasa labas ng bahay namin. Pinagmamasdan yung ulan, binibilang yung patak. <laughs> Hinihintay kung kailan titila. Hindi, yun nga, nadala ko naman yung anak ko, thanks to God talaga. Kasi wala kami naging aberya sa immigration sa Pilipinas, sa immigration dito. Kumbaga nagtuloy-tuloy naman yung proseso. Kaya thanks to God talaga. Salamat, salamat sa panibagong blessing. At dininig naman niya yung panalangin namin na yun nga, na makuha ko uli yung anak ko. Kasi nandito na yung panganay ko. Thanks to God at may work na siya. At magto 2 years na rin siya. Then pabakasyon din siya this next month. So yun. Kaya dun siguro medyo nawala rin ako sa pag-YT. Gawa nga nung iniintindi ko yung mga papel nila, naasikaso ko. So ngayon, so isipan kong huling mag-try kung sakasakali. Then sa mga kaibigan ko dito sa YT na nandito sa UAE, baka naman may alam kayong hiring. <laughs> Baka naman may alam kayong hiring, baka pwede nyo testingin yung anak ko. <laughs> Ano lang ba? Subok-subok lang kahit anong trabaho siguro. Basta legal tsaka maayos at tsaka parehas, eh okay lang. So ngayon nandun siya sa ate niya. Stay sa ate niya, pinapasyal-pasyalan ko lang siya. Nagkita nga kami isang araw. Kaya binila ko siya na kasi ng grocery niya. So yun. Sa mga ka-YT ko, syempre sa buong Team Leonatic. So happy Sunday sa inyo, mega shoutout sa inyo. Kay Ninang Ginger Dog, kay Ninong Manila Vine, kay Boss Christian, tsaka kay Madam Shawie, kay Ate Rachel, kay Sir Mio, kay Ate Mega Jobs, kay Boss Woody, kay Ate Jing, kay Boss Mike, sa lahat pa ng mga ka-YT natin, kay Tadeo Talan, kay makalimutan ko ng iba kasi sa tagal na. So yun na lang sa mga buong Team Luyanatics, at kung meron pang team na Disundo, mega shoutout sa inyo. Halos wala na rin akong kakilala dyan sa, ayun, kay Ninang Joanne Arlene, yun, tapos kay Madam Saso, o kung sino pa dyan sa mga naka-YT na update pa rin. So mega shoutout sa inyo, ingat kayo lagi dyan. At yun, sana balang araw eh magkita-kita rin tayo, magka-banding-banding, magka-collab-collab uli gaya ng dati. So salamat, salamat. So pa-share na lang ng video, <laughs> pa-share eh, no. Hindi, eh, yun nga kasi nawala na rin yung ano ko, nabawasan na rin yung saging or yung banana natin, bumaba ng bumaba. Then yung watch hour natin bumaba rin, ewan ko kung kaya pa natin habulin. So yun, hingi lang ako ng konting ano, konting suporta para kung sakali man bumalik uli, okay lang, salamat, salamat uli. Then so ayan, nandito tayo ngayon sa work. So medyo inaantay pa natin yung kasama natin, wala pa. Ayan, natin yung, ayan yung view natin. So ayan guys, yung view natin. Ayan. Morning, 5:30 na, 5:30. So ayan, mas maganda to pag maliwanag na. Pero syempre madilim pa naman. Kaya konting ano muna tayo, konting nakaw ng video. So yon nga uli guys, thank you, thank you very much sa ating lahat. Salamat, salamat. Siyempre shoutout uli sa ninang ko, Ninang Ginger Duke, sa buong Team Luyanatics, kay Ninang Manila Vine, kay Boses ko Ewan, at sa lahat pa ng tropa natin, Team Disundo, o kung anong pang team kayo, kung anong meron team, baka pwede magpaampon. <laughs> Yun, shoutout sa ating lahat. Ingat tayong lahat. God bless everyone. At hanggang dito na lang muna. Back to the job na tayo. Bye bye guys.